Samantala, nakatakdang magsagawa ng bloodletting activity sa lungsod ng Cauayan bukas, araw ng Martes, ikalabinlima ng Oktubre. Ang aktibidad na ito ay inorganisa at pangungunahan ng Liga ng mga Barangay Cauayan City na isa sa mga programang regular, regular nilang isinasagawa. Katuwang nila sa paglulunsad ng aktibidad ang Philippine Red, Red Cross kasama rin ang ilang sponsors kabilang ang mga city officials at sina Board Member Amador Gaffud, Board Member Arco Meris at iba pa. Inaanyayahan naman ang mga nais mag-donate ng kanilang dugo na magtungo sa opisina ng Liga ng mga Barangay. Idol, nanunuyo ba at humihina ang elasticity o pagbanat ng balat? Bumababa ang fat level sa ilalim ng balat, gayon din ang collagen availability sa katawan, kaya naman singkwenta pa lang mukha ay kulubot na. Para mapigilan ang mabilis na pagtanda, mag-D T X five hundred na. Pinaparami ang cell regulators gaya ng retinols, peptides at growth factors para sa collagen metabolism and productions. Sa D T X five hundred, hindi lang balat mo ang magiging makinis kundi ang selula ng iyong buong katawan. Para maging healthy, mag-D T X five hundred palagi.